Welcome back, mga kaibigan, sa ating channel, and kung bago ka pa lang sa channel na to, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kaibigan, to make this channel grow, mga kapatid. Well, ito na, mga kaibigan, gusto ko lang magbigay ng aking personal opinion, mga kapatid, tungkol dito kay Vince Paras, mga kaibigan. Siya na ba ang bagong star ng TBP, mga kapatid? Palagay nyo. Ah, anong opinion nyo, mga kaibigan? Alam nyo kung bakit nasabi ko? It's because mayroon siyang laban sa Korea, mga kaibigan. Next month, main event, di ba? <laughs> Vince Paras from TBP Promotions, mga kaibigan. Well, supposed to be maraming nagsasabi dapat si Quadro Alas ang main event. Pero bakit hindi? Okay. Baka wala pa siyang kalaban, mga kaibigan. So, maaari kayang si Vince Paras ang bagong star ng TBP, mga kapatid. Diba? So, kasi ang TBP, naghahanap yan ng mga Filipino boxers na gusto nilang itapat sa mga Japanese champions, mga kaibigan. Well, kahit ako nagtataka, no? Or sana naisip ko, bakit? Bakit hindi ang idol ng lahat ang main event, mga kaibigan? Diba? So, congratulations kay Vince Paras. Sana pagbutihin mo, di ba? Kasi iba yung karisma mo eh. Yung style mo is iba rin. Iba ka magpatawa, iba yung diskarte mo, di ba? So, which is na-enjoy naman ako at saka yung mga fans mo. So sana manalo ka sa laban mo, pakita mo yung best mo, no? Hindi lang puro salita na nagtitraining ka ng maayos. Kundi ayusin mo pagdating sa ibabaw ng lona. Vince Paras! So congratulations at saka good luck sa iyong laban. Sana manalo ka via knockout and a very impressive fight, mga kaibigan. So yun lang. Kung manalo siya, that is his fate. Saka sisikat man siya sa TBP, that is his fate. Pinaghirapan niya yon, di ba? <laughs> So Vince Paras, good luck at saka excited ako at saka excited na rin ang mga fans, Filipino boxing fans, na makita kang lumaban sa Korea, mga kaibigan. So yun lang. Kung ano ang comment niyo, mga kaibigan, kung ano yung thoughts niyo, kindly put in the comment section, mga kaibigan. And thank you so much for watching our video. Bye-bye. Raw video lang yan, mga kaibigan. Pero yun lang talaga. Di ba? Ang gagawin. Ay, tapos na pala. Bye-bye.